Magandang umaga. Para sa araw na ito, ang ating babasahing talata ay mula sa Amos chapter 1, verses 1 to 3. Let me read. The words of Amos, who was among the shepherders from Tekoa, which envisioned in visions concerning Israel in the days of Uzziah, king of Judah, the days of Jeroboam, son of Joash, king of Israel, 2 years before the earthquake. He said, "The Lord roars from Zion, and from Jerusalem he utters his voice. And the shepherds' pasture grounds mourn, and the summit of Carmel dries up." Verse 3, thus says the Lord, for three transgressions of Damascus and for four, I will not revoke in punishment, because they threshed Gilead with implements of sharp iron. May the Lord bless the reading of His word. Ano mapapansin natin sa ating mga binasang talata? Una sa lahat, tingnan po natin yung background po ni Amos. Si Amos ay isang karaniwan po siyang shepherd. Nag-aalaga po siya ng tupa. Ibig sabihin po noon, sa lipunan po na kanyang ginagalawan, doon po sa bayan ng Tekoa, ay isa lang po siyang nangangalaga po ng hayop. Wala po siyang masasabi nating position na kung saan ay maaari po siyang tingalain, no, bilang isang leader. Pero dito po ay siya karaniwan lamang po siyang mamamayan ng Tekoa. Dito po natin mapapansin na ang kanyang puso, marahil kahit na po siya nag-aalaga ng tupa, ang kanyang puso ay nakatuon doon sa ating Panginoon. Ang kanyang puso ay nanatili doon sa salita ng Panginoon na kung saan ay nagkaroon po siya ng malapitang ugnayan sa Panginoong Diyos. Kaya nga po, meron po siyang naririnig at meron po siyang natatanggap na pangitain, natatanggap po na vision mula sa Panginoon. At dito po natin makikita po na ang kahalagahan po ng kanya pong paglapit sa Diyos, ang kanya pong makipagniig sa Panginoon. At dahilan po doon ay mapapansin po natin na sa sumunod na talata sa verse 2, nagkaroon po siya ng lakas ng loob na ipahayag po ang salita ng Diyos. Ang kanya pong dating ay napakatapang po. Ang sabi po niya, the Lord roars from Zion. Kaya po ang kanya pong kausap sa mga panahon ito, yung mga hari, yung mga leader po ng iglesia, mga leader po ng synagogue na kung saan ay na-offend po sila. Na-offend po sila. Bakit? Sino ba yung si Amos? Yun po yung tanong nila. Siya ay ordinary lamang po na shepherd, no? Nangangalaga lamang ng tupa. At sa panahong yaon, napakalaki po ng agwat ng mga nangangalaga ng tupa at doon sa mga leader po ng kapanahonan na iyon. Kaya lang po, makikita po natin, no, ang tapang po ni Amos. No? Ang dami po niyang mga sinabi at ang kanyang mga sinabi po ay hindi po ayon sa mga nais marinig ng mga leader ng kapanahonan iyon. So ang ating po matutunan sa araw na ito ay yung kahalagahan po ng paglapit natin sa Panginoon, yung kahalagahan po ng ating mga puso na nakikipagniig sa Panginoon. No? Para pong si Jacob, ang sabi po niya, I will never let you go.
Till you bless me. Yun po yung kanyang matapang po yung kanyang loob. Gusto niyang pagpapalain siya ng Panginoon at yung kalakasan na iyan ay kanyang naranasan dahil po sa kanya pong pananatili sa harapan ng Diyos. Yung kanyang puso po ay naayon sa kalooban ng Panginoon at anuman ang mga pinagtatagubilin ng Diyos, anuman ang mga loobin ng Panginoon ay talagang mariing sinusunod. Kaya nga po mga kapatid, mga kaibigan, mahalaga po yan. Lalo na po kung tayo po ay mananahan po sa ating Panginoon. Ano man ang mga balakid sa buhay, ano mang mga problema ating pagdaraanan, kapag tayo po'y nakaangkla po sa salita ng Diyos, kung tayo po'y nakaangkla po sa panahon po ng pananalangin, panghawakan po natin ang kanyang presensya, tiyak po magagapi po natin anumang mga hamon sa buhay na maaari nating kaharapin. Tayo manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat po sa buhay po ni Amos, na kung saan ipinakita mo, Panginoon, that you are not a respecter of persons. Panginoon, hindi niyo po tinitingnan kung ano mong antas namin sa aming pong lipunan. Ang tinitingnan niyo po, Panginoon, ay ang pong kalalagayan po ng aming puso sa iyong harapan, Amang Banal. Wala pong maililingid sa iyo, Panginoon. Siyasatin niyo po ang aming puso at ilantad anumang uri mo ng karumihan sa aming pong mga puso, Amang Banal. Lord, alam po namin, wala pong makakalapit po sa inyo, Panginoon, na may maruming puso, na may marumi pong mga kamay. Lord, we just trust, Father, that the blood of Jesus will cleanse us, O God, for all unrighteousness, O God. Na kami po'y lumakad, Panginoon, ayon po sa iyong kalooban. Na kami po ay tumahak, Panginoon, sa tahakin na naisin po ninyo para sa amin, upang sa gayon kayo po ay amin pong mapapurihan, Panginoon Amang Banal. Maraming maraming salamat, Lord God. I pray for those who are in need right now. Lord, I pray for those who are seeking for your guidance even right now sa kanila po mga iba't ibang mga desisyong gagawin po sa kanilang buhay. I even pray for those who are in need of healing even, O God. Lord, iunat niyo po ang inyong mapagpalang kamay, Amang Banal, at hayaan niyo po na maranasan po nila ang iyong pong kadakilaan, ang iyong pong kapangyarihan, Panginoon, na tunay nga po na walang mahirap sa iyo, Panginoon Amang Banal. Maraming maraming salamat po. Ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat ay aming ibinabalik sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen at amen.